Di ba sabi mo, Sob, kay Reidict, ba't hindi na lang siya bumalik dun sa bahay niya? Oh.
Oo, kasi sa kanya naman talaga yun eh. Bakit siya pinapalayas?
Eh, hindi sa kanya, Sob! Hindi sa kanya!
Sabi ko na eh, may something doon sa bahay nila Reidict eh. Parang hindi naman talaga sa kanya yun eh.
Oo, Sob eh.
Ayun oh, si Jeron oh.
Ewan ko, Sob.
Tara, tara, tara. Ay, Jeron! Dito na po.
Tara na, sumama na kayo.
Tara na! Asan yung iba yung gamit, di?
Ito, kawawa naman si Reidict.
Tara na! Uy, okay na po kami dito, so. Hindi, anong okay? Malamok dito. Ang mahalaga yung safety nyo, tsaka yung magkaibigan naman tayo.
Oo.
Alam ko naman na kung, kung anong pinagagagawa mo eh. Kaya tara na. Ano pang naman kami dito, boss eh.
Safe.
Reidict, tara na! Halika na!
Sige na, sumama ka na.
Thank you, ah. Ako ba, huwag lang magpasalamat sa akin. Ang mahalaga, magkakaibigan tayo. Yun yung tunay, yun yung pinakamahalaga. Yung pera, wala lang yan.
Mm.
Susunod yung pera sa atin. Pero ang friendship, mahirap hanapin yan, tol.
Oo. Puta na, meron ako nakuha. Meron ako nakuha dito. Kailangan ko to si Sob. Sob? Sob? Napakahalaga na ito. Sob?
Uy, bakit?
Sob! Sob, meron ako nakuha, Sob. Ito, tinan mo yung papel, oh.
Ano yun?
Di ba sabi mo, Sob, kay Reidict, ba't hindi na lang siya bumalik dun sa bahay niya? Oh.
Oo, kasi sa kanya naman talaga yun eh. Bakit siya pinapalayas?
Eh, hindi sa kanya, Sob! Hindi sa kanya! Basahin mo! Oh.
Authorization to move in or rent.
Oh, rent! Move in or rent!
Ayan oh. Disauthorized Anton Rey Bendic Moarnebres legal with residence. Ay, oo nga. Rent lang.
Oh, renta, Sob! Oh, pati yung ibang documents nandyan.
Ayun oh. Transfer or move in will take effect within the period of May twenty-three. Oo nga no.
Oh, nung May, no, nung lumipat sila dyan. Oh.
Saan mo nakuha to?
Uy, kay, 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 kay ano, kay Bullet.
Putik na yan. Eh, saan daw si Reidict?
Yung, alam ko, Sob, nandun sila sa may court. Doon sila natutulog.
Ano?
Kasama niya si Jeron. Silang dalawa.
Eh, dito na natin, dito na natin patirahin yun.
Oo, oo, sa akin, Sob.
Di ba?
Okay lang, Sob.
O talagang okay lang sa'yo. Bahay mo ba to? Tanga ka ba?
Eh, hindi.
Oh, tanga ka ata eh.
<laughs> Huwag ka na mang-away.
Oh.
<laughs> Sorry na.
Tara, puntahan natin si Reidict, okay?
Sige, Sob.
So yun mga dope. Hindi ko alam kung ano ba, ano, i-comment nyo nga kung anong gusto nyong itawag ko sa inyo. Ayoko ng guys. Masyadong common. Ma, ayoko ng ka one fifty, di ba?
Common. <laughs> Haba, Sob.
Ayoko ng mga ka one fifty, masyadong mahaba. Ano, maganda ba yun? Lodi Cakes. Tara. Tara mga Lodi Cakes.
Lodi cake.
Tara.
Tara, let's go.
Puntahan. Ay, ang dudumi ng mga tsinelas natin. Pero sige, okay lang yan. Sabi ko na eh, may something doon sa bahay nila Reidict eh. Parang hindi naman talaga sa kanya yun eh.
Oo, Sob eh. Oo.
Kasi kung sa kanya yun, papagandahin niya yun. Di ba?
Oo, Sob. Diba? Ano itsura nun?
Uy, baka naman mapaaway tayo. Doon yung mga ganggang. Ayoko na ng gulo.
Hindi, Sob. Hindi, ang alam ko, hindi, hindi sila pinupuntahan doon. Walang pakialam sa kanila.
Sa bagay.
Wala na nga silang makain, hindi malandala ng pagkain doon. Yung mga kasama nila dati yun.
Sa bagay, wala nang pera, di ba?
Oo, walang pera.
Alam mo, ito problema sa, sa mga tao ngayon eh, sa henerasyon ngayon. Kapag wala kang pera, wala kang pakinabang. Hindi naman lahat, pero karamihan, di ba?
Oo. Oo. Oo, Sob.
Alam ko na rin yan, kahit sa mundo ng mga streaming, sa streamer, di ba dati?
Oo.
Daming mga nagpapapansin.
<laughs>
Pero nung biglang nawala na yung streaming, nawala na rin yung mga tunay mong kaibigan.
Baka mag-drop name ka, ha?
Di ba? Ayun, di ako magda-drop name.
<laughs>
Yung iba, yung mga iba mong akala mong kaibigan, tropa, na biglang yumaman.
Ah. Oo.
Na dati mong kasama rin, di na namamansin.
Oo, oh, ganun talaga eh.
Pero okay lang yun. Ganun talaga. That's life, okay? Tara. Pupunta natin si Reidict.
So, patayin mo kaya muna yung camera. Mamaya may mga ganggang pala dun eh.
Oo, patay mo muna. Tara, tara.
Oh, so buti na lang walang mga ganggang dito.
Putik na yan. Asan dito sila Reidict? Ayun o, si Jeron o.
Ewan ko, so, nga. Asan?
Ayun si Jeron o.
Tara.
Ayun o, tara. Tara, tara, tara.
Yo.
Jeron! Jeron!
Oh, madapa ka, sob, ah.
Okay lang, hindi.
Uy, Sob.
Ano bang ginagawa niyo dyan?
Putang, nakawawa tong dalawa.
Natutulog, Sob.
Tara!
Bakit?
Tara!
Alin pa yun?
Asan niyo ba yung gamit?
Na pinalaundry lang po na. Okay na yan.
Ha?
Huwag na, Sob. Dito na. Dito na po kami, Sob.
Tara na, sumama na kayo.
Tara na! Asan niyo ba yung gamit, Dick?
Ito, kawawa naman si Reidict.
Tara na!
Uy, hindi na.
Tara na! Bye na tayo!
Sumama, sumama na kayo.
Hindi na.
Sumama na kayo, tara na!
Okay na po kami dito, Sob.
Hindi, anong okay? Malamok dito. Hindi komportable dito. Tsaka mamaya paalisin pa kayo ng mga homeowners dito kasi, di ba?
Oh, di naman pwede dito eh.
Nakiki... O, hindi naman to higaan eh. Para sa bata yan eh. Tara na!
Oh, yun oh.
Tara na!
Hindi na, so dito na kami, okay na kami dito.
Jeron, si Ready ka na yun mo.
Ano, Kas? Eh, wala naman na tayo mapuntahan na iba eh. Baka doon na lang tayo kala Sob.
Ano ka ba? Kupal ka ba eh? Sa kabila ng lahat ng ginawa natin kakupalan sa kanya, makikita na tayo sa kanya.
Baliw! Ano ka ba? Okay lang yun.
Wala yun, wala kay Sob yun.
Wala naman sa akin yun eh. Ang mahalaga yung safety nyo, tsaka yung magkaibigan naman tayo.
Oo.
Alam ko naman na kung, kung anong pinagagagawa mo eh. Kaya tara na. Ano pang...
Safe naman kami dito, boss eh. Okay naman kami dito.
Hindi kayo safe. Paano kung punta kayo ng ganggang? Pagtripan kayo dyan, di ba?
Oo, oo.
Kasi itong ganggang na to, si Kernel, simula nung dumating yan sa buhay nyo, hindi na content yung ginagawa ninyo. Realidad na ng buhay. Real, realidad ng purong kupal.
Kupalan.
Di ba? Kaya ikaw, Kernel, tanga ka ba? Tanga ka ata eh.
Eh, okay lang sa akin eh.
Tanga tayo eh.
Wala, nakakahiya naman kasi kung ka- ikaw pang kukunin mo kami doon. Ang gulo na masyado sa bahay niyo.
Hindi! Ano ka ba? Tara na!
Balik mo na iya mo, Kas.
Tanggalin mo yung mo eh.
Okay no, wala naman na.
Nakakahiya ka mo.
Wala na tayong mapuntahan dyan eh.
Oo nga eh. Tara na!
Ginadik.
Masarap ang ulam doon.
<laughs>
Malamig doon. Kaso yung kwarto na ano nyo, wala pa.
Oh.
Nasi, na, pinatanggal ko muna yung aircon kasi nga binabaklas yung likod eh. Diba? So tara na.
Oh, ginagawa gaming room eh.
Okay lang yun.
Tara na. Pwede, tara na. Halika na.
Sige na, sumama ka na. Sumama ka na.
Eto pa. Alam ko naman nagbabago ka na eh. Yung old page mo, wag mo na gamitin yon. Pag nag-vlog ka, wag mo na gamitin yon. Gagawan kita ng bagong page. Tara na.
Yan! Yan ang tama.
Tara na, tara na.
Oh.
Na naiiya pa eh.
Diba?
Huwag ka na mahiya. Tara, Jeron. Ano ba kayo? Magkakaibigan tayo eh. Yan yung mahalaga dito.
Oo.
Nag, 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 kinukupal niyo ako sa social media, wala lang sa akin yun. Ang mahalaga, save kayo. Yun ang importante sa akin. Kaya tara na.
Hmm, bait mo talaga, Sob. Hayop ka.
Tara, lakad tayo. Uy, off mo muna yun. Mamaya madapa tayo. Sobrang dilim eh.
Thank you, ah.
Ako ba, huwag na kayo magpasalamat sa akin. Ang mahalaga, magkakaibigan tayo. Yun yung tunay, yun yung pinakamahalaga. Yung pera, wala lang yan.
Mm.
Susunod yung pera sa atin. Pero ang friendship, mahirap pa natin yan, tol.
Oo.
O, tignan mo yung bahay natin, oh. Ganda na, di ba?
Ganda.
O, dyan na kayo na. From now on, yung bahay ko, bahay nyo na rin yan. Kahit anong gusto nyo gawin nyo sa kwarto nyo, pagandahin nyo, tara.
Oo.
Pasok kayo.
Oo, ayun oh. Bahay niyo na rin yan.
Ba- bahay nyo na yan. Di ba? Bahay ni...
Kami na yan, Sob. Kami na yan, Sob.
Oh, oh, sige.
<laughs>
Para ma- asan yung iba niyong gamit?
Eh, pinalaundry pa namin, Sob. Eh, puro lalaban.
Oh. Kumain na ba kayo? Hindi ka pa kumain ng baho ng hininga na ito ni Jeron, oh.
Grabe ka naman, Sob.
Tsaka meron ako nalaman, Reidict. Hindi mo pala talaga nabili yung bahay.
Oo, Sob, eh.
Nirerentahan mo lang. O ba't mo sinabi sa mga tao na binili mo yun?
Oo.
Eh, Sob, eh, yun nga, para maiyabang din sa kanila. Eh, con- content lang talaga, Sob, yun eh. Tsaka yung motor na binenta ko, boss, hindi ko naman talaga binenta yun eh.
Ah. Oh.
Gu- Gusto lang talaga kita asarin eh, na ano eh. Tapos bini- binigyan ko five K yung taong nilapitan ko na kunwari lang. Si kuya.
Hmm, what is mo? Eh, yung fifty K na bin...
Hmm.
Alam ko nagbigay ng fifty K, napanood ko yun eh.
Ayun, bi, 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 binalik ko yun.
Ah, binalik mo yung fifty K, tapos nag-T F ka five K.
Mm. Mm.
Mabait ka naman pala eh.
Oh.
Kupal ka lang talaga sa social, mabait ka naman eh, di ba?
Putik na yan. Scripted lang pala to. Putik yan.
Oh, mabait naman siya eh.
Mabait naman pala.
Asan na yung mga sapatos mo?
Nabenta ko na din, Sob. Wala kasing ano eh.
Tangina ka.
Oh, naku po. Diyos ko.
Wala.
Dapat kay Sob mo na lang binenta eh.
Halik. Kaya nga eh, eh di sana.
Pinahiram ka na lang yan sana ng pera.
Oh, kaya nga, hindi pinairam na lang kita makakabaw. Asan na yung pera mo sa pagbablog?
Wala. Boss, wala man akong kinikita, boss, talaga eh. Yung mga pera, boss, sa magulang ko lang talaga yun eh. Hindi naman talaga ako, boss, mayaman eh.
Hmm.
Magulang ko lang.
Putik na yan. Putik na yan.
Halika na, okay lang yan. Huwag mo isipin yung pera. Sus, halika kayo.
Oo, oo, wag kang negative.
Dito, dito magiging kwarto nyo ha. Simula ngayon, yung pangalawang kwarto, yun yung magiging kwarto nyo since wala namang natutulog masyado. So ito, halika kayo.
Dito, La Troy dyan dyan eh.
Eh, dito muna kayo magkakwarto. Simula ngayon, gawa ng itong mga aircon, pinatanggal ko kasi nga ginagawa tong likod eh. So dito na kayo magkwarto.
Oh, gaming room.
Dalawa, exclusive sa inyo to ni Jeron.
Oo.
Oo, oh, di ba? May privacy kayo, makakapag, makakapag kayo, di ba?
Oo. <laughs> Tuwan-tuwa, oh.
Ayan o, pinaklear ko na yan. Wala na mga gamit yan.
Ayan, malinis na.
Wala mga gamit yan. Lalagay niyo yung mga gamit niyo dyan.
Malinis na yan lahat.
Pwede kayo dito, lagay kayo T V dito, tulo. Di ba?
Oo, eh di oh.
Lagay kayo T V oh. Habang nag habang nagre-relax sila, nagbibiba mag sila.
Bibiba Max. Ayun, oh.
Pucha na yan oh. Ah, ah, solid!
Ah. <laughs> Espadahan!
Diba? Eh, at least okay na kayo, tol. Ah. Yun ang, yun naman ang mahalaga sa akin.
Thank you. Thank you, sir.
Maayos kayo. Tsaka, kain tayo.
Kumain na ba kayo?
Oh, Sob.
Okay na din po kami. Baka magpahinga na lang po kami kasi bukas na lang po, so pag mo na kami intindihin, so.
Nakakapanibago ka, huwag kang ganyan.
Kuya nga, parang hindi ako <laughs> naninibago kay Reidict.
Hindi, nakakahiya kasi.
Dick, welcome dito sa grupo natin, tol.
Nakakahiya kasi. Thank you, boss. Thank you, boss.
Oh, mabait ka naman eh.
Oo, mabait ka naman eh. Tsaka ire-reclaim natin yung pagiging ganggang mo.
Putik na yan.
Kasi yung ganggang na yan, sino ba talaga nagtayo niyan?
Ito.
Ikaw, si Troy Jan, si Ares, at saka si Mola.
Aris.
Dapat nasa inyo yung titulo.
Oo.
Nasa inyo yan. Ako bahala. Makukuha natin yan.